Hello! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Kanina po naghain ng Certificate of Candidacy si Manny Pacquiao. At uh, pinanood natin yung kanyang speech at natanong nga siya ng mga reporter, pero mukhang nagulo ang mundo ng social media at ng mainstream media. Kahit nga ako inulit ko pa. Pero gulong-gulo ako. Kasi sinasabi niya, ang daming korupsyon, uh, ang ekonomiya ay sadsad, bagsak, maraming walang trabaho. Pero hindi naman niya binabanatan si B B M. Hindi naman niya binabanatan ang administrasyon. Eh dahil nga, alyansa siya ng administrasyon eh. Doon pa nga siya tumakbo sa ilalim ng partido ni Bongbong Marcos. So, dito, gusto ko sanang intindihin niyo mabuti yung mga pinagsasabi ni Manny Pacquiao. So, dito po tayo magre-react. Paki-like po ang video ito at huwag kalilimutang mag-subscribe. Ipi-play ko na po.
Ako po ay nag-file ng uh, uh, Certificate of Candidacy para tumakbo ulit ng uh, uh, senador at uh, ipagpatuloy ang aking advokasya para labanan ang korupsyon, ang daming anomalya.
Ayan.
At hindi lang po yan, marami tayong mga ebidensya, yung mga korupsyon na hindi katanggap-tanggap sa aking uh, damdamin na makita uh, dito sa ating bansa.
Ebidensya. Okay.
Dahil ako'y naniwala, kaya naghirap ang ating bansa, kaya naghirap at nagdusa ang sambayanang mga Pilipino.
Hmm. Oh. Hmm.
Maraming mga walang trabaho, bagsak ang ekonomiya natin dahil po yan sa korupsyon.
Oh.
Ang korupsyon talaga ang kanser ng ating bansa.
Ay tama ka naman, Manny. Tama naman talaga si Manny. Yung mga sinasabi niya ngayon. Talagang tumpak yun. Yun talaga ang ugat ng kahirapan ng Pilipinas.
Correct me if I'm wrong, yan po ang dahilan bakit sadsad bagsak ang ating ekonomiya at ang daming mga Pilipino na walang trabaho. Wala pong mangyayari sa bansa natin, walang mangyayari sa kinabukasan natin kung hindi po tayo lalaban at ipaglaban, labanan ang korupsyon ng ating bansa.
Okay. Hmm.
Kaya
Labanan ang korupsyon ng ating bansa. Hindi ko lang alam kung sino yung tinutukoy niya. Ang administrasyon ba ni Bongbong Marcos? O administrasyon pa nung nakaraan? Duterte administration?
Kasi kung Duterte administration, malabo naman. Kung ikaw may, ikaw ay may lalabanan, dapat yung kasalukuyang administrasyon. Kung lalabanan mo yung, yung Duterte administration, tapos na eh. 'Di ba? So sino tinutukoy niya rito? Ang gobyerno ni Marcos. Pero hindi nga natin maintindihan eh. <laughs> Kaya ipagpapatuloy natin.
Kailangan, kailangan pigilan po ang korupsyon dahil yung korupsyon po sa aking kaalaman, sa aking nadiskubre, yan po talaga. Ginagawa nila ang uh, ang uh, politics as a business.
Okay.
Yun po ang pagkaiba. Maraming salamat po sa inyong lahat at naway uh, pagpalain palagi tayo ng Panginoon.
Ayan na yung tanungan. Yung tanungan.
Maraming salamat, Senator. Question na po sa media. Anyone? Okay. Sherrie Ann Torres, A B S C B N.
Sir, magandang hapon. Ay, sir. Sir, um, nung twenty twenty-two presidential elections, isa kayo dun sa naging um, uh, hardest critic ni dating nung nooy candidate na si Ferdinand Marcos Junior Gaano kahirap sa inyo para ma- mag-consider na una, lumipat sa kanyang partido at ngayon ay tumakbo sa ilalim ng um, party niya?
Ayan. Hmm. Oh.
Uh, hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa ating Pangulo.
Ah, cambio na.
Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa korupsyon. Sabi ko kung may ninakaw, dapat ibalik.
Hmm.
Kung may ninakaw, ay ang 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 konstitusyon natin, ang gobyerno natin kailangan ng due process. And then uh, sa aking pagkakaalaman, bayan, siguro sa habang panahon, ito, imulat natin ang mga mata natin dahil may matatalino naman tayo. Imulat natin. Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya?
Hmm. Oh.
May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya.
Sino kaya ang tinutukoy niya? 'Di ba napakagulo ng mga sinasabi niya? Kanina, ang ekonomiya natin, sadsad, bagsak. Ngayon, number one naman sa ekonomiya. Baka ang tinutukoy niya yung tatay ni Bongbong Marcos. Napakalayo na ng binalikan niya. Kaya nga, <clears throat> nag, nakaka, nagulungan, <laughs> naguluhan nga ako. Kanina pa ako naguguluhan. At yung sinasabi niya na Wala naman daw siyang sinabi o hindi naman daw siya mag, masyadong bumanat kay B B M nung nakaraang twenty twenty-two election. Sabi niya, kung may ninakaw daw, ibalik. Eh malinaw yung interview sa kanya ni Karen Davila. Ang sabi niya, dapat ibalik yung mga ninakaw ng mga Marcos, yung yaman ng mga Marcos. Nasa TikTok yan, napakalinaw ng sinabi niya. Yung mga ninakaw ng mga Marcos, dapat ibalik yan sa Pilipinas. Dapat ibalik yan sa bayan. Ganon ang sinabi niya. Hindi man ganon na eksakto. Eh ngayon sinasabi niya, kung may kung na, kung nagnakaw, o kung, o tama, kung nagnakaw, dapat ibalik. Dinagdagan na niya ng kung. So ngayon, sinasabi niya, number one sa ekonomiya. <clears throat> Kaya napakagulo eh. Kaya, ewan ko sa'yo.
Sige. Ay, in reality lang ha, in reality lang.
May, may, may reality pa.
Ngayon, hindi ko na pambansa natin, sadsad tayo.
Oh.
For, for how many decades, pabagsak na pabagsak ang, ang, ang ekonomiya natin. Maraming mga Pilipino na walang trabaho.
Oh.
Yan ang hinahanap ko. Yan ang gusto kong i-establish yung legacy na makagawa tayo ng legacy nito, hindi para magpayaman. At nakita ko ang programa ng Pangulo dito sa Bagong Pilipinas na magkaroon ng trabaho ang bawat
Hmm. Ano? Oh. Up. Ang putya yan. Alam nyo, kilala nyo naman ako, bihira akong magmura. Hindi talaga ako palamura eh. <laughs> Pero pag narinig mo si Pacquiao, mapapamura ka eh. Nakita niya raw yung programa ni Bongbong Marcos. Eh, noong twenty twenty-two, ang dami na niyang programa eh. After two years mahigit, programa pa rin. Ha. Hindi ba dapat uh, resulta na yung nakikita natin? Ngayon, programa pa rin. Kailan natin makikita yung resulta niyan ng mga programa na yan?
Pilipino, umasinso ang pamumuhay ng bawat pamilya. Hindi ba dapat suportahan natin? Hindi pa maganda yan? Sa lahat ng mga nag-criticize sa ating administrasyon, mag-isip po tayo. Hindi ito uh, labanan ng bawat pamilya, kundi ipinaglalaban natin dito ang kinabukasan ng ating bayan, kinabukasan ng sambayanang Pilipino.
Wow!
Lilipas lang din tayo lahat. Alalahanin natin, lilipas lang din tayo. Kahit ano ka man ka-powerful, kahit ano ka man kayaman, kahit ano ka pa kasikat.
Hmm.
Tandaan ninyo, pag wala na tayo dito sa mundo, Ang maalala ng tao yung legasiya na nagawa mo sa taong bayan. Legasiya na nagawa mo sa buhay kung sino yung natutulungan mo. Pero kung ang legasiya mo, pangit, masama, magnanakaw ka, eh hindi ka makakalimutan, ay makakalimutan ka ng susunod na henerasyon.
Hmm. Ano ba? Ah.
Yun po ang advokasya natin. Yan po ang hinahangad natin. Kaya nandito tayo. Tumatakbo para ipaglaban ang sambayanang Pilipino. Kawawa ang mga mahihirap na tao. At lagi lang naluloko pagdating ng eleksyon.
Ay, nako.
Ang daming pagdating tuwing eleksyon, masakit sa loob ko na makita ang babait lahat ng mga kandidato.
Oh.
Puro pangako, puro pangako. Yun po ang nakikita ko, puro pangako, puro pangako. Kung lahat yung mga pangako na yun natupad, ang yayaman na ng bawat Pilipino, ang yaman na ng ating bansa.
Sabihin mo yan sa kasalukuyang presidente, kay Bongbong Marcos. <clears throat> Tandang-tanda natin yung kampanya. Napakarami niyang sinabi, napakarami niyang pangako. Doon mo sa kanya sabihin, sa kayong mga magnanakaw na sinasabi mo. <laughs> Doon mo sa kanya sabihin. Buisit ka.
Bayan, imulat natin ang ating mga mata.
Mulat na!
Yung korupsyon na yan, yan ang pinaka, pinaka-sentro ng problema ng ating bansa.
Sintro.
Mm. Sen,
Ultimo revenue income ng ating gobyerno nawawala na. So yun po, kailangan mag-isip tayo ng mabuti. Maraming salamat po.
Yun naman talaga ninanakaw, yung revenue.
Sen, follow up pa na isa. Para rin maging fair. Kasi isa yung family ninyo. Ang ngayon, ang parang ang madalas na sinisilip ng mga critics ng mga tumatakbo, lalo na yung mga independent, yung pami-pamilya na sabay-sabay na tumatakbo. At marami ngayon nagsusulong na meron isang grupo, alyansa na nagkakaisang ah, mamamayan, anim ang tawag sa kanila. Nagko-compile sila ngayon ng mga political families na sabay-sabay na tumatakbo at plano nilang kasuhan. Ano po masasabi po ninyo dito?
Yun po kasing tinatanong ninyo na about sa dynasty.
Dynasty.
Alam niyo po ang constitution, constitution natin, nagsa, ang batas natin nagsasaad, nagsasabi na lahat may karapatan na tumakbo basta ikaw ay qualifi- qualified sa uh, mga requirements. Ano yung qualification na yan? Marunong ka bumasa, marunong ka sumulat. Eh pagka hindi mo, pagka Uh, hindi mo pinatakbo yung isang tao, inalisan mo ng karapatan. Contradict naman doon sa ano. Ngayon, yan ang, ang, ang clamor nila. Kung may batas na mapasa about sa anti-dynasty, why not? Bakit hindi natin sundin? I-implement natin.
Why not? Talk na.
Wala pong problema. Ang akin dito hindi para sa pamilya. Ang akin dito hindi para sa sarili ko, kundi para sa bayan. Kung paano umunlad ang ating bayan. Pero, sasabihin ko sa inyong totoo, ito ang reality sa larangan ng politika ngayon. They make politics as a business. ninety-eight percent o ninety-nine percent dito sa bansa natin. Hindi ko naman nila lahat.
ninety-nine percent.
Mayroon namang mga honest dyan, pero pag nandyan na sa, sa posisyon, gahaman sa pera,
Huh? ninety-nine percent. Di naman nila lahat. I- hindi naman lahat. May natitira pang one percent eh. ninety-nine percent lang. Gahaman sa pera, sabi niya.
gusto magpayaman, at hindi iniisip ang kinabukasan ng mga Pilipino. Iniisip ang kinabukasan ng sambayanang Pilipino.
So sabi niya, labanan ang korupsyon. Paano niya lalabanan? Eh nasa administrasyon siya. Alyansa siya ng administrasyon. Doon nga siya tumakbo sa ilalim ng partido ni Marcos eh. So paano niya lalabanan ang administrasyon? Di ba? Alangan namang ang alaang labanan niya eh, oposisyon. Ang oposisyon mga Duterte. Although hindi tum, hindi pumapayag si Hontiveros saka si Castro dahil sila daw ang oposisyon. Gusto nating maintindihan ng marami. Ang oposisyon, sila po yung mga pumupuna, nag-o-oppose. Kaya nga oposisyon, nag-o-oppose sa administrasyon. Ang administrasyon naman, Bongbong Marcos, sila Romualdez, Liza Marcos, at yung mga nakaupo sa mga departamento, mga ahensya ng gobyerno. Yun po ang administrasyon. Ang oposisyon, yung mga nag-o-oppose. Ang tumatayong oposisyon ngayon ay mga Duterte. Kung ikaw, Manny Pacquiao, nasa administrasyon ka, paano mo lalabanan? Lalabanan mo ba yung oposisyon? Ha? Baka may korupsyon? Hindi na nga nabibigyan ng budget. Ang O B P, binigay na lang na budget, seven hundred million. Ano, hihimayin mo yung seven hundred million? Baka pasweldo lang, kulang pa yun eh. Lalabanan mo ba yung one point four billion a day sa flood control? Iimbestigahan mo ba yan? Ha? Eh yan yung sinabi sa speech ni Bongbong Marcos, yung ninety billion. Iimbestigahan mo ba yan, Manny? Pag nanalo ka ng senador?
Siya nga nagpakuha niyan, inutusan niya yung chairman ba yun? Chairman ng PhilHealth? Yung ba ang tawag doon? O secretary ng PhilHealth? Inamin niya sa investigasyon ni Bong Go, the president, inutusan daw siya ng president. At binipinasa na kay Recto. Yung ayuda ni Martin Romualdez na ipinasa niya sa sarili niya na five hundred billion pesos. May liquidation ba yun? I-audit ba yun ng Commission on Audit? Maraming iba't iba pang korupsyon sa agriculture na lang. May mga smuggler dyan, hoarder na sabi ni Bongbong nung nakaraan SONA niya. Hindi yung nakaraan na ngayon ha, yung mga una pa. Ang sabi niya, kaya nagmamahal ang bigas ay ang problema ay mga hoarding, smuggling. Nag, nag ano uli siya, nagsona uli. Hindi na niya nabanggit yon. Ito pong corruption, droga, Mister Manny Pacquiao, wala pong binabanggit ang Pangulo dyan. Wala siyang war on corruption, wala siyang war on drug. Hindi niya nga nabanggit yung drugs, yung corruption, hindi niya nabanggit sa SONA. So paano mo lalabanan yung corruption? Alam mo, budol na budol na kami. Nabudol na kami. Ha, Ginoong Manny Pacquiao. Eh hindi na po kami uulit. Hindi na kami magpapabudol ulit. No? Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. <clears throat> God bless po sa inyong lahat.